Masayang masaya ang fans ni Mayor Vico Sotto. Ito nga ay matapos na lumabas sa ilang pahayagan na di umano'y proud nitong ipinaalam sa publiko na matagal na silang magkarelasyon ng Eat Bulaga host na si ATASHA MUHLACH. Ayon umano kay Vico, minabuti nilang itago ni Atasha pansamantala sa publiko ang relasyon nila dahil nais daw ng mga ito na pansamantalang lumayo sa anumang intriga habang mas pinapatatag nila ang kanilang relasyon. Sa loob nga daw ng ilang taon na magkarelasyon sila ay masasabi daw ni Mayor Vico na si Atasha na ang kanyang the one dahil bukod nga daw sa kagandahan nito ay mas nagustuhan niya ang kabutihan ng puso nito, lalong-lalo na daw ang pagmamahal sa mga magulang nito. Ngayon nga daw na pinagtibay na ng panahon ang relasyon ni na Mayor Vico at Atasha, oras na nga daw ito para ipaalam na sa publiko ang relasyon nila, at isa pa nga daw na dahilan kung bakit pinaalam na ng magkasintahan ang relasyon nila, ay dahil nagbunga na umano ang pag-iibigan ng dalawa. Ayon sa balita, kasalukuyang buntis daw si Atasha at tanggap naman daw ito ng kanyang mga magulang, dahil pinapakita naman daw ni Mayor Vico kung paano nito alagaan si Atasha. Samantala, nakarating na din daw sa ama ni Mayor Vico na si Bossing Vic Sotto ang balita na di umano'y buntis na ang longtime girlfriend ni Mayor Vico na si ATASHA MUHLACH. Ayon dito, masaya siya dahil saksi daw siya sa pag-iibigan ng dalawa. Talaga nga daw na humanga si Bossing sa relasyon nina Atasha at Vico dahil kahit maraming pagsubok ang dumating sa kanila ay nanatili pa ring matatag ang relasyon ng mga ito. Mas pinagtibay pa nga daw dahil ngayon daw ay masasabing isang pamilya na ang mga ito sa pagdating ng supling sa sinapupunan ni Atasha. Excited na din daw si Bossing dahil nadagdagan na naman daw ang kanyang apo. Pagbubuking pa ni Bossing Vic, sa ngayon nga daw ay binabalak na din nina Atasha at Mayor Vico ang magpakasal bago pa daw manganak ang T V host. Ayon sa netizens, napakaswerte umano ni Atasha kay Mayor Vico dahil kita naman daw sa aura ng alkalde na talagang magiging mabuting asawa at ama ito sa magiging anak nila.